Buo ang suporta ng mga uniformed personnel at iba't ibang sektor ng lipunan sa kanyang pamahalaan. Ito ang iginiit ng Pangulo sa gitna ng mga isyu ng korupsyon at manumalyang flood control projects. Aniya, hindi tungkol sa katiwalian, kundi politically motivated ang issue. Narito ang report.
The opposition would love to bring me into this, to include me in all of this. But that's politics. That is not to do about corruption. That is to do about politics.
Hindi tungkol sa katiwalian, kundi politically motivated. Ito ang mariing iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na may mga grupo at puwersa umano na pilit siyang idinidikit sa isyu ng korupsyon upang tanggalin siya sa pwesto. Sa gitna ng investigasyon sa flood control projects, nananatiling kampante si Pangulong Marcos at nanindigan na walang itinatago ang kanyang administrasyon. Kumpiyansa rin ito na hindi madadawit ang palasyo sa isyu ng korupsyon dahil alam niya ang katotohanan.
On this, I'm confident that whatever mud might be slung at the administration, that we will be able to show that these are politically motivated and do not actually have any validation in fact.
Handa rin umano ang punong ehekutibo na ilabas ang sarili niyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN kung kinakailangan. Suportado rin nito ang anumang hakbang ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla kaugnay nito.
My SALN is, it will be available to whoever would like to, kung bigyan, hingiin sa akin ng ICI, hindi siyempre bibigay ko. Kung hingiin sa akin ng ombudsman ng ano, bibigay namin.
Sa usapin naman ng 2026 General Appropriations Bill, kumpiyansa ang Pangulo na wala nang kailangang i-veto dito dahil masusi raw niyang binantayan ang buong proseso nito. Wala ring item umano sa GAB ang hindi nakalinya sa layunin ng kanyang administrasyon.
The last version of the budget, wala naman akong nakita na humihiwalay doon sa plano ng national government. Kaya hindi siguro kailangan mag-veto. Pero tignan natin kasi hindi pa tapos ang proseso. Dadaan pa sa Senado yan, dadaan pa sa BICAM, at titiyakin natin na ganun pa rin ang sinusundan na proseso na dapat nasa ilalim lahat ng ating plano.
Upang isulong ang transparency, tiniyak rin ng Pangulo na wala ng small committee at ila-livestream na ang buong proseso ng Bicameral Conference Committee o BICAM upang maiwasan ang mga umano'y insertion sa pondo, partikular na sa flood control projects.
To further encourage transparency, I intend to live stream the BICAM. I have the agreement of the Senate President and the Speaker na ganun ang gagawin natin. We will live stream the entire process so that if there are questionable, shall we say, insertions or additions or all that, it will also be clear who moved, who made those changes or who proposed those changes, so that people will know.
Sa isyu naman ng umano'y destabilisasyon sa kanyang administrasyon, tiniyak ng Pangulo na buo ang suporta ng mga uniformed personnel at iba't ibang sektor sa kanyang pamahalaan. Bukas din aniya siya sa mga opinyon ng kritiko. Iginiit rin nito na ang mahalaga ay ginagawa ng kanyang administrasyon kung ano ang gusto ng sambayanang Pilipino.
It is dangerous for someone in my position to be complacent and to say, "Don't worry, everybody, so everybody." Kung may reklamo, bukas naman kami. Sige, magreklamo kayo, sabihan niyo sa amin. So, when you ask me how confident I am, all I can say is that in our assessment, we are still very much, the administration is still very much on solid ground in terms of support from the different sectors of society. However, we work very hard to continue to earn that support from them.
Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Zai Chua, AlaUNasaBalita, Congress TV.